Grabe, sobrang tindi na pala ng galis ni Chichirichit. Tapos sugat na sugat na rin nga kakakamot yung kanyang elbow. Kung maalala nyo sa previous video natin, hiniram nga natin si Chichirichit at yung isang puting anak ni Mama Fiona para nga mapaturukan natin, at dito nga tayo pumunta sa bagong bukas na Raymundo G Farm dito sa May Taal. O diba ang galing kasi meron na nga ditong Raymundo G Farm Grooming.
O
Bale dito nga lang siya, halos katapatan nga lang po ng Jollibee Taal, katabi lang po siya ng seven eleven dito.
To.
Nakakatuwa nga kasi nga hindi natin sila maibiyahe ng sobrang layo, kaya naman pinapunta na nga lang talaga nila dito si Doc para nga maturukan itong mga ito.
To.
Kasi nga po talagang nagkagalis na nga po sila, at kung maalala nyo nga si Chichirichit ay galisin nga sila nung maliliit pa sila pero gumaling na nga po sila. Pero kasi meron po palang may galis doon sa area nila na isang aso lang at ngayon nagkahawaan na nga, kaya itong si Chichirichit matindi na naman nga po yung galis. Kaya anong pumunta tayo at nung makita ni Mother, ayan talagang kinuha na nga niya agad para mapaturukan na nga at hindi na nga tumuloy yung galis.
Kaya
Kasama rin nga niya itong si Oreo kasi parang nagkaroon na rin nga siya, pero actually kahit nung nasa akin pa si Oreo talagang ang dami na rin nga niyang mga tanggal-tanggal na balahibo.
niya.
Sabi ko nga siguro dahil na nga yun sa ina niya, nahawa na nga siguro, at alam niyo naman dito sa area namin ay meron talaga may mga asong galis.
Po.
Anyways, ayan, inassist na nga tayo ni Kuya para madala nga sila dito sa loob ng kanilang grooming. Yes po, feel ko talaga for grooming lang to at hindi ko sure kung vet na rin ba ito or kung nagtuturok at nagpapavaccine ba sila dito.
Store.
Feel ko hindi talaga, pinapunta nga lang dahil natin. Pero syempre pet shop rin to kaya marami rin talaga kayong mabibili dito yung mga kung anik-anik.
Pero gaya
Dahil na lang nga ng mga vitamins, mga gamot, tapos mga kung ano-ano pa. Meron din syempre mga leash, tsaka mga damit ng aso, suklay, painuman, kung ano-anong maisip nyo, meron dyan dito.
to.
Anyways, nung maipasok nga natin itong mga to, chill na chill nga sila kasi syempre medyo nahilo rin nga talaga sila sa biyahe. Bale, papaliguan or papagroom rin nga pala muna natin itong dalawang puti na to. Bale, si Oreo tsaka itong isa na si Puti.
Te.
Kasi nga sila raw yung hindi pa talaga nakakaligo. Ito rin nga pala guys, may dog food rin dito kaya ito bumili nga ako ng lima niyan. Ito naman na sila anong maliguan na sila kasi umalis nga tayo kaya hindi na natin nakita kung paano sila niliguan. Pero in fairness, ang ganda na ng balahibo nitong si Oreo kasi nga medyo kapit-kapit talaga yung balahibo niya since hindi pa talaga siya niliguan simula nga nung bata pa siya. Tapos itong si Chichirichit naman, mas tumindi na nga yung pangangamot niya syempre dahil nga na-stress rin siya sa biyahe kaya mas nga, mas natindi or mas na-trigger nga yung kanya mga galis-galis na yan. Basta pagdating nga namin dito sa clinic, ayan, kamot na nga lang din siya ng kamot at yun nga rin daw yung napansin ni Doc.
Yan.
Sobrang tindi nga daw ng pagkakamot nitong si Chichirichit. Tapos si Puti naman daw, meron daw siya ng mga kuto na mabibilis.
Tit.
Di ko kasi maalala kung ano yung tawag. Anyways, ito pa nga lang yung sugat ni Chichirichit nung una.
Don.
Tingnan nyo, isang scratch nga lang yan ng kanyang kuko. Isang haba lang talaga dahil syempre nakapakahaba ng kuko niya. Syempre, tinimbang na rin nga muna silang lahat para nga alam ni Doc kung gaano karami or yung dose, kung ano yung dose na ibibigay sa kanila.
La.
Since lahat nga silang tatlo ay tuturukan ng panggalis at siguro nga makakadalawa or tatlong turok tong mga to. Anyways, ayan nga, natimbang na si Chichirichit at grabe mabigat din talaga itong bata na ito. Kasi sabi ko naman sa inyo, sobrang takaw niya at ang talagang ang galing-galing niyang kumain doon sa kanila.
To. La.
Anyways, after nga po pala sila lahat na matimbang ay syempre chinek rin yung temperature nila para ma-make sure na wala silang lagnat or hindi masyadong mataas yung temperature nila. Kasi nga kailangan talaga normal rin yung temperature bago nga po turukan.
La.
Hindi na rin nga pala muna nagturok si Doc, hinintay niya talaga muna tayo bago nga siya magturok sa Sa mga to.
Kan. Habang
Habang nangyayari nga pala lahat na to, itong si Chichirichit, sobrang tindi talaga ng pagkakamot, lalo nga dito sa parte ng siko niya. Kahit ano rin nga gawin natin na pagsaway sa kanya, hindi talaga siya tumitigil.
kahit
Yun nga ay dahil super kati naman talaga ng siko niya kahit nga sugat-sugat na. Sabi ko nga medyo iba black and white ko nga para hindi naman kayo masyadong maano sa dugo niya at syempre baka ayaw din ni Facebook yan.
yan
Anyways, ang una nga po nilang tinurukan ay si Oreo, tapos sinunod nga nila itong si Puti. Bali yung turok nga pala nila guys ay every two weeks nga.
nga
Medyo masakit rin nga daw pala ito yung tuturok na to, pero in fairness naman hindi naman sila nag-iyak-iyak. Kahit nga ito si Chichirichit, pero syempre malaki na rin talaga siya kaya caring-caring na at easy-easy na nga lang sa kanya itong turok na ito.
iyak
Medyo madami rin nga talaga yung kanya kasi nga syempre malaki rin nga po siya. Bumili rin nga pala si Mother ng ganitong canned food para nga doon sa doggy doon na hindi kumakain.
siya
Mamaya nga ipapakita ko sa inyo kasi kilala nyo nga yung doggy na yun.
yun
Bago naman kami umalis sa clinic, ito na nga yung itsura ni Chichirichit. Diyos ko, sobra-sobra na talaga yung dugo niya. At guys, medyo binlack and white ko na lang yan para hindi naman masyadong kita yung dugo kasi sobra na talaga laki ng sugat at nung dugo na nandyan. Kasi syempre todo kamot nga po talaga siya, walang tigil kahit nga sugat na kinakamot pa rin niya.
dyan
Ganun po kasi talaga katindi yung galis. Nasasaktan na siya syempre sa pagkamot na yan pero hindi niya matigilan kasi super kati talaga.
ka
Anyways, bago naman tayo umalis, binigyan nga tayo nitong puppy M V P na to. Tatlo nga yan at sabi nga ipa-previous nga daw yan. O diba may pa-freebies tayo kay Ma'am Christine.
after
After nung tinulungan na rin nga ulit tayo ni Kuya para nga maibalik ulit itong mga to dito kay McQueen kasi syempre medyo mahirap rin nga talaga silang buhatin. Nung time nga tinataas siya, ayan, kitang-kita nyo rin nga yung kalagayan ng siko ni Chichirichit kasi naman talagang kamot na lang siya ng kamot habang nandito siya. Syempre, diniretso na rin naman natin sila dito nga sa kanila para maibalik na rin nga at makapagpahinga na rin sila.
sila
Una na nga ibinaba ni Mother itong si Puti. Ayan, mukhang alam rin naman niya ang bahay niya kasi happy-happy na nga siya nung ibababa na siya at ayan, ibaba siya ni Mother for the run na nga agad siya at happy-happy ang buntot. Dahil mabigat naman itong si Chichirichit, tinulungan naman siya ni tatay na magbaba at ayan, binilagay na rin nga muna siya dyan. Balis nabihan rin nga ni Mother ito sila dito na mag-disinfect rin nga para nga kahit papano ay mamatay naman yung ibang mga galis-galis na nasa lupa.
pa
Anyways guys, ito naman yung balita ko sa inyo, yung tatlong magkakapatid na ipinampon natin, eto na nga sila. Ito nga nakahigang to ay si Bobson at alam nyo ba, nagkasakit nga daw siya at hanggang ngayon hindi pa talaga halos kumain. Inom nga lang daw siya ng inom ng tubig tapos nagtatae rin nga daw siya, pero in fairness ha, kasi nga daw talaga nakarecover siya.
in
Para sa kanya nga pala itong binili ni Mother na canned food kasi kung maalala nyo, ito rin yung nagustuhan ni Mama Fiona nung may sakit siya, tapos binilhan rin nga pala sila ni Mother ng dextrose powder.
pa
Yung isa naman binigay nga nila para kay Tribal, pero alam nyo ba si Tribal nga daw ay ang galing kasi super masigla talaga siya at masayahin kaya naman napapaalpasan na rin siya dito. Habang itong si Bobson naman ayan, nag-recover pa rin pero kahit papano nga daw medyo kumakain-kain na nga siya ngayon, hindi na nga gaya ng dati.
At
At alam ko ay nahanap niya isang kapatid nila na si Boss, pero guys, si Boss daw po ay hindi na talaga kinaya, hindi na nakarecover at namatay na.
Nagkaroon nga daw kasi sila ng sakit, hindi rin talaga namin malaman kung ano, pero nabalitaan na nga lang namin na nawala na si boss nung time na nasa Mindoro si mother. Kaya naman ito, pinipilit rin nga nila na mapagaling nga ito mga ito at alagang-alaga rin naman sila dito kasi imagine nyo kahit nga may sakit sila ay todo alaga rin nga sila dito. At ang galing nga kasi itong si Bobson nga ay nakaka-recover na dahil rin nga sa pag-aalaga nila, kaya nagpapasalamat rin talaga kami sa kanila.
To. Ela.
Itong si Chichirichit naman ngayon ay nakatali na nga rin dito, tapos ang galing ng talian niya kasi tingnan nyo may isang haba nga siyang parang sampayan dyan. Tapos doon nga lang siya parang tumatakbo-takbo, doon nakasabit yung tali niya, kaya naman kahit saan niya gustong pumunta ay naaabot niya. Ito nga tingnan nyo dito sa video na to, ayan tumakbo siya papunta doon ng konti sa may puno, tapos maya-maya bumalik na rin nga siya dito sa bahay at caring-caring nga, kumbaga malawak naman yung naaabot niya talaga.
Nya.
Maganda rin yung idea yung ganito guys kasi syempre kahit nakatali siya ay malawak rin yung naaabot niya, hindi din naman siya naboboard talaga.
Ka.
Nilagyan rin nga pala ni mother siya ng alcohol sa paa kaso hindi niya bet, kaya ayan tumakbo talaga siya sa bahay nila. May nakita pa nga silang cute na maliit na kuting dito, o diba ang ganda rin talaga niya.
La. Nya.
Anyways, after naman sina mother totally umalis ay tinuruan na rin nga sila kung paano nga mag-disinfect para nga makaiwas at matanggal na rin nga yung galis-galis dito.
To.
Tapos syempre nakipagkulitan na rin nga siya dito sa mga dogs na to. Ayan, binigyan pa niya ng kamote yata yan. Hindi ko sure, pero in fairness naman kumakain itong si Chichirichit kasi alam niyo naman sa Paul matakaw nga siya sa ganyan.